Ah, yes po, isang magandang umaga po, COINERS Ring. Ah, gusto ko lamang pong ah, i-share sa inyo ito yung mga nararanasan namin po dito sa Angeles. Ah, sa dami po ng mga gumagawa ng kalsada at nagpapalawak po ng ah, o umaay- inaayos po yung mga kanal. Lagi pong tinatamaan yung ating mga linya. Ah, kaya lang po ah, nakikita natin na wala pong malasakit yung mga taong ito. Matapos po nilang masira yung ah, linya ng tubig ay ah, hindi po ito agad na i-report sa atin para maayos at wala po silang ah, ginagawang aksyon para kahit po papaano ay hindi na sa, ah, hindi naman po sana masayang yung tubig. Napakarami po sa mga kababayan natin ang ah, walang tubig. Napakahirap po ng tubig ngayon, ah, mga ka-coiners sa sa buong Pilipinas ay halos po ah, talagang nasa side na yung tubig sa ibaba. So kailangan po kapag nakita natin na mayroon pong ah, leak ay i-report po agad ito sa mga kinaukulan. At kung tayo naman po ang nakasira, ah, pwede naman po yung salpakan muna o ibali yung P E para hindi masayang ang tubig.